Good morning at uh, ito yung uh, kambing ko, no. Uh, ito yung bagong panganak. Uh, yung uh, kinakain nila ay uh, darak ng mais, no. Uh, ito yung uh, ano, no. Uh, pa-comments lang kung uh, tama yung uh, pagbibigay natin ng uh, ano, kung hindi nakakaapekto sa kanya. Siya po ay uh, bagong panganak, no. At mahilig siyang kumain ng itong uh, darak ng uh, mais, no? So pa-comments kung uh, ito'y nakakasama sa kanya dahil uh, bagong panganak. Uh, katuwang rin niya yung uh, mga ano, yan, no? Katuwang niya yung uh, mga manok ko. So dahil uh, sa kakulangan ng uh, ano, kakulangan ng uh, ating uh, nagkukuha ng uh, pangumpay, no? Ay uh, ito muna yung uh, maga nating uh, nabibigay, no? Yan, so ayaw niya yung uh, anak na niya, pero ito mga manok na istorbo. So tapos nang nagkakainitan tong uh, mga barako, mahirap talaga pag uh, hindi dito sila sa labas, uh, minsan uh, hindi maiwasan nagkakainitan sila. So magandang umaga po at uh, hindi dito na naman tayo sa farm, no, kung saan at uh, ito yung uh, ito mga ano na ito, ito mga native na ito, ito yung uh, balak natin pararamihin. Ito babae ito, no? So apat yan, magiging uh, anim na yung uh, native natin dito na uh, gagawing uh, breeding, no? So tumigil mangitlog yung isa. Yan. So ito yung uh, kinakain nila, oh, yan. So darak ng uh, mais. So nung uh, sinubukan ko nga ipakain to, so kinain niya. Uh, tinuloy-tuloy ko na lang, no? Kung uh, uh, nakakasama sa ito sa sa mga nakakaalam, no, kung ito ay nakakasama sa kanya. So pa-comments na lang po kung uh, uh, nakakasama sa kambing niyo itong uh, pagpapakain natin ng darak ng ano, darak ng uh, mais, no? Pero yung uh, darak ng uh, palay ayaw niya. Pero itong uh, mais kinakain niya. At uh, istorbo itong mga aking mga ano, no. Uh, mag-iisang kilo na rin to, no? So mga native. Ito tumigil na rin ano, Naiistorbo eh. Ito, uh, mamaya na lang kayo, mamaya. Ah, kainin muna natin kasi hindi naman yan nauubos to eh. O ang gugulo nila. O magandang umaga po sa mga baguhan at uh, hindi pa napa, nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell at uh, para ma-update kayo sa ating mga na-upload patungkol sa ating uh, pagbe-ventures ng farm, no? So umaga, no? Ayan, no? Yung camera, yung camera. Maaga tayong ano, yan, nagrarambol na naman sila, oh. Oh, mahirap uh, pag uh, ganito mga ano, yo. Sana nga ba tayo, no? So naputol yung ano natin. So <clears throat> ulitin po natin, no, sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe and hits the notification bell para lagi po kayong ma-update. Kanina pa ito nagkakainitan, no, yan. Ah, natapon na. Dahil ang gulo, oh, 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 ayan, oh, ayan. Oh, ayan, natigil na naman. Ikinulong ko na nga itong uh, isa dahil uh, nagkakarambol-rambol sila. Yun, no, natapon yung pagkain ng kambing ko. Ang gugulo talaga ng aking mga alaga dito. So ito, nandito tayo sa Area E, no, kung saan at uh, magbibigay na naman tayo ng pagkain ng ating breeder. So inuna ko muna yung kambing dahil na nagpapadidi, no. At uh, susunod natin yung uh, ating uh, mga breeder, no? Check attendance natin. Ito yung ating mga breeder, oh, yan. Good morning. So titingnan natin kung uh, may itlog na dito. So wala pa tayong uh, itlog, no. Aga pa, no. Uh, check attendance muna natin bago tayo magbigay ng pagkain, no. At uh, dito naman, so check attendance rin. So wala pang itlog, yan. So naghahalo-halo sila dito. Kaya ko naman hinalo itong mga dumalaga dahil uh, tinutukan ng mga ano, tinutukan ng mga kasamahan, mga mga nakakatanda, no? Kaya hindi sila ano, nag-aaway-away, no? Hindi ano, ito naman yung uh, Rhode Island natin. Uh, may wala pa tayo nakikitang itlog. Check naman natin itong uh, ating ano. Yan, uh, uh, Black Australorp, no? So dito lang tayo. Ayan, uh, balik tayo dito sa ating kambing. Uh, at uh, bibigay tayo ng uh, kanilang pagkain. Ayan. Yan oh, gutom na gutom yung uh, kambing ko. Ayan. Pero istorbo itong mga ano, itong mga manok, no?
So hanggang ngayon, no, ay uh, hindi pa ako makapag uh, ano, makapaglipat sa kanila sa area E para tuluyan ng walang istorbo sa kanila doon sa ano, uh, balak ko nga uh, dali na itong uh, ano na ito doon sa ano, pero meron akong mga mais doon na uh, ihimayin <clears throat> habang uh, uh, hindi pa kompleto yung uh, rigging natin. So pagtiis-tiis muna tayo dito sa area E, no? At uh, yan yung uh, mga iba, uh, mga manok ay mga kambing. So kahapon ay uh, basang-basa sila, naabutan ng uh, biglang pag uh, ulan, no? Napakalakas ng ulan. At uh, tayo nagpaulan rin nung uh, kinuha natin sila dahil uh, nandoon sila sa pastulan. O mabuti na lang medyo natuyo na sila. Pero grabe yung pagkabasa nila kahapon. Pero itong uh, si Itim, itong uh, nanay nila ay uh, talagang uh, sadyang hindi natin sila inilalabas, no? Dahil uh, yung mga anak niya mahina pa. So <clears throat> ngayong umaga na ito, no, ay uh, tutulog pa yung mga anak niya. Uh, maya-maya uh, bibigyan natin ng uh, vitamins na naman to. Yan sila, oh. Good morning. Ayan, tulog na tulog pa. Oh. So hindi muna natin sila istorbohin dahil uh, puyat, no? Parang puyat na puyat. Yan, so gumigising-gising na. Ayan. Papansinin niyo, no, uh, nalahian rin ng uh, tatay niya, no? Laki rin yung tainga niya kasi yung tatay niya ay uh, upgrade na Anglo-Nubian. So mabuti na lang naka ay istorbo talaga ito sa, no? Ah, ganun pa rin ang sitwasyon nila, uh, iniiwan pa rin ng nanay. Itong gugulo nito eh. Hindi makakain ng maayos yung uh, kambing dahil ang gulo nitong uh, mga ano. Mamaya ka na dyan, ha? Mamaya ka na dyan. Sige na, sawayin mo yan yung kasama mo. Uh, bibigay tayo ng pagkain, no? Uh, prepare natin yung uh, pagkain nila dahil uh, pag uh, inaantay natin sila uh, matapos, uh, matagal tayo nga hindi makapagbigay ng pagkain. So ito muna yung uh, gagawin natin.
So ganun pa rin yung uh, ginagawa natin, no? At uh, ito ay uh, ano, uh, kukuha tayo ng konti, lagyan natin ng breeder. Lalagyan natin para sa mga breeder. Ito yung uh, ano natin, no? Uh, breeder natin. Ay ano, para sa pagkain ng mga breeder natin. Uh, ito, lagay tayo ng ito yung uh, binibigay ko sa mga breeder, no? Pinaghalong crack corn, uh, G M P four at uh, yung uh, ipa ng uh, palay. Ayan, so mimix natin yan mamaya, no? Uh, lagay muna tayo ng uh, ipa dito. So ganun pa rin yung uh, ano natin ginagawa, no? Uh, i-mix, sure natin na mix, i-mix lahat kasi uh, konti lang itong uh, nakayat natin, ano, natadtad natin ng uh, saha ng saging. Hindi ko napansin, hindi ako nakakuha kahapon, no? So, yan. Pero sapat na rin to sa kanila. Kung kukulangin man ay uh, bahala na sila maghanap kasi ito mga nasa raging, no, nasa labas lang. So nakakatuka naman ito sa mga mga insekto dito sa labas. So magiging ganito na siya, no? At uh, ito naman ang imimix natin para bigyan na natin ng pagkain ng mga breeder. So nabasa konti-konti ano, no, dahil uh, para medyo ano, absorb yung uh, saha ng saging sa ano. Naglagay pa rin ako ng konting saha ng saging, no, dahil parang nagugustuhan rin nila yung uh, konting uh, ano, saha ng saging. Nauna pa nga naubos yung saha ng saging, no.
So ito na siya. At uh, ito na yung uh, ibibigay natin na ano, uh, pagkain nila. No? So nagiging uh, ganito. So tara na at uh, bigay tayo, no, ng uh, patuka para sa kanila. So magandang umaga po, magandang umaga. At uh, ito na yung uh, kambing ko, no, paubos na rin nila yung ano, kasi natatapon yung iba eh, ha? So shout out na rin sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan, no, mga O F W at uh, mga kababayan po natin mga immigrants. So mabuhay po tayong lahat. Ito po yung buhay farming. Ayan oh, natapon na lahat. Ito, natapon na lahat. Oh, ang gulo. Oh, talagang ang gulo ng uh, mga ano, paggaganito. Uh, tuwing umaga. Mabuti nga wala na dito yung pato. Kung nandito pa yung mga pato, grabe, no? Talagang uh, gulo. So, yan po, at uh, ibibigay ko na ito sa mga breeder dahil kanina pa nagugutom. Magandang umaga po at uh, sana po tuloy-tuloy lang ang inyong suporta sa ating uh, munting channel, Biyahe ni Benjie T V, no? Sa panonood ninyo, mga like and share, no? Ay uh, malaking tulong po sa ating mga alaga. Magandang umaga po. Maraming salamat. Yan, ha, wala na oh.